Magandang araw sa inyo, mga kapatid. Tara, samahan niyo po akong mag-harvest ng mais ng Pilipinas dito sa Japan. First time ko po magtanim ng mais ng Pilipinas dito sa Japan. Napakatangkad at halos 4 months po ang lifespan nila dito. Sobrang tagal. Siguro po sa panahon po dito sa Japan. Kaya po ang mais po dito ay napakaliliit at napakatataas. Yung iba po ay wala pong bunga, di gaya sa atin sa Pilipinas. Kahit mainit ay presko pa rin po ang hangin. Dito po sa Japan, pagdating po ng summer season, ay sobrang init po talaga. Kaya siguro po yung mga tanim na galing sa atin sa Pilipinas ay hindi po masyadong maganda po ang tubo.
At hindi po namumunga ng maayos.
Ayan po, at kukunti na lang at matapos na po ako sa pagputol ng mga mais. Iniingatan ko rin po magputol ng mga mais. May nakatanim din po ditong mga mani ito sa baba. Buti na lang at hindi masyado mainit ngayon. Dahil ngayon po, Setyembre, ay autumn season na po dito sa Japan. At medyo yung panahon po ay lumalamig na. Ayan po, at natapos na. At ngayon po, ito po yung aming na-harvest na mais. Kaliliit at parang mga ngiping bungi. Ayan, at nahimay na po namin. Ano kaya ang masarap iluto dito? Mukhang masarap ang binatog. Ayan at naluto na natin. Fresh from the farm, binatog with cheese flavor. Kain po tayo, mga kapatid. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless everyone. Kain po tayo. Sarap. Parang nasa Pilipinas din ako. Yummy.